Ah, sige, maganda yan. Yan din ako magaling sa tagu-taguan. Sige, doon tayo malapit sa bahay ni Abudo. Okay, matagal ko na rin hindi nakakalaro yun si Abudo. Ayan, tumulo na, Bogart. Side sa akin to, Alex. Libre eh. Parang nag-iiba ang lasa nito habang natagal. Ha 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 ha. Paano, iipot ng kalapati yan? Ayun oh.
Two hours later.
Oh, tawagin mo na, Bogart. Ah, Budo!
Bakit?
Tara, Budo. Maglalaro tayong tagu-taguan.
Sige, hintayin niyo ako. Magbibihis lang ako. Oh, game na.
Okay, tara. Oh, eto na pala si D J eh. Asan si Nika?
Andun sa kanila, hindi pinayagan ng tatay niya.
Ah, ganun ba? Sige, tayo na lang. Sirit, sirit, mantika, mahuli siyang taya. Mahuli siyang taya. Mahuli siyang taya. O, taya ka, Budo.
Tagu-taguan, naliwanag ng buwan. Wala sa harap, wala sa likod. Pagkabilang ko sampu, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampu. Game?
Game!
Game na ha? Haha, alam ko nandiyan ka, Bogart. Favorite mong taguan yan eh. Aba, wala kang alimos. Nakakagutom naman.
Nak, ano ginagawa mo?
Naglalaro po.
Ibili mo nga muna ako ng suka sa tindahan.
Uy, akin na naman ang sukli nito.
A few inches later.
Ito yung kalaro mo na nalilimutan na siyang taya.
Huwag kang sumipol, Bogart. Makikita tayo.
Teka, bakit nagtatago ka? Ikaw ang taya, di ba?
Ako ba ang taya?
Lex! Aring si Abudo, siyang tayas, nagtatago rin.
Sige, ulitin na lang.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa harap, wala sa likod. Pagkabilang ko sampu, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampu. Game? Game na ha?
Ito naman yung kalaro mo na bawal na nga sa harap, doon pa rin nagtatago.
Save.
Ang daya mo naman, Bugart. Bawal nga sa harap eh.
Uy, jackpot ka, Lex.
Ako nagcha-charge sa atin.
Nahuli mo yung taas.
Charge sa
Kami kay Bogart. Andiyan si Abudo.
charge sa
Diyan pala kayong dalawa ha? Bong Lex, Bong Bogart.
Takbo!
Run.
<laughs>
Si
Iba yung charger nila dito ate.
Save, save.
Lex, ikaw na uli.
Ayan, meron ako.
Nakataya.
Tingnan mo kung pareho sa akin.
O sige, bilis mo naman tumakbo, Abudo.
Hindi meron binili.
Kaso medyo gabi na, kaya bukas na tayo ulit
Charge.
<clears throat>
maglaro. Naisahan ko na naman ang mga yon. Ito naman yung kalaro mo na biglang nawawala. Yung pala, umuwi na sa kanila.
Kaya pala hindi natin makita kanina. Umuwi na pala.
Hindi na kayo nasanay kay Bogart.
Madaya si Bogart.
Madaya talaga itong si Bogart sa larong taguan. Salamat ng marami sa panonood at shoutout ulit sa ating mga kan.